Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ito guys, as usual, magluluto na muli tayo ng para sa ating lunch for today. Okay guys, keep on watching. Guys, dating gawin, nakasalang na itong aking kawali. Meron na rin siyang oil at mainit na rin yung oil natin. Kaya maggigisa na ako. O, pagsabayin na natin igisa ang garlic at onion. Yan. And then, maglagay tayo ng salt and pepper. And then, lagay natin ang corned beef. Yan, matapos natin igisa ang corned beef, ilalagay ko naman ngayon itong sayote.
Yan guys, checkin natin kung okay na itong ating ginisang sayote na may corned beef. O, diba? Okay na yan. Naulam natin para sa ating lunch for today. Yan guys, so naglagay lang ako ng kaprasong tubig, pero dumami siya. Kasi ang sayote, nagtutubig yan. Kaya konting-konti lang talaga inilagay kong tubig. Yan, pero dumami siya. Dumami ang sabaw niya. Pero okay na rin yan. Na may sabaw-sabaw siya, di ba? Pang ano rin sa kanin. Sabagay ako, mahilig ako sa may sabaw talaga. Minsan, minsan lang. Pero most of the time, ang gusto ko talaga mga ulam, yung mga prito-prito lang. Yan. Yan nga. Yan ang ating ulam for today para sa ating lunch. Yan guys, finished product na to. At ready to serve na para sa ating lunch for today. Wow, yummy! Yan guys, at dahil tapos na ako magluto, kaya magpapaalam na muli ako sa inyo. At kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pa ang gagawin. Bye! Keep safe everyone!